Kaunting kaalaman lang mga idol, at ngayon ko rin lang nalaman. Yan, may hawak tayong bumbilya ngayon. Ito po yung bumbilya na nabibili lang dyan kung saan saan sa mga bangketa mga idol. Yan. Ito po yung bumbilya na decharge. Yan, tinacharge po sa kuryente. Tatanggalin nyo lang po yung bumbilya sa loob ng bahay nyo, ipapalit nyo po ito. At habang gamit nyo po ito, ayan, magcha-charge na po siya. Yan, pag bumili po kayo nito, may kasama na po itong switch. Yan, pag na-charge nyo na po siya, yan, may switch na po yan. Yan, may pindutan na po para umilaw. Ngayon naman po mga idol, ang ibabahagi ko po sa inyo yung aking nalaman. Kung sakali pong mawala yung switch ninyo, yan, tapos biglang mag-brown out. Yan. Kukuha lang po tayo ng grapon. Yan. Kung sakaling mag-brown out lang po, kaya sakaling mawala yung switch. Yan, lalagyan lang po natin siya ng konting tubig. Ayan. Tapos po, ilalagay po natin siya dito sa grapon. Yung nilagyan po natin ng tubig. Yan, isasayad lang po natin yung pinakandulo niya. Ayan. Ayan mga idol. Umiilaw po siya pag nakalubog sa tubig yung kanyang dulo. Pag nababasa po ng tubig. Yan, yan po ang aking natuklasan. Yan, napakadali niya nga pong pailawin, napakadali niyang gamitin. Yan, kahit po sa tubig lang, iilaw na siya. Yan, kung sakali man po mag-brown out, kakain kayo, ayan lang, lalagay nyo lang sa grapon. Magkakain kayo, yan, dyan lang sa gitna ng lamesa. Yan, para hindi na kayo mahirapan kung saan kayo maghanap ng pagsasabitan nito. Yan, sa grapon lang mga idol. Yan, napakadali niya lang ipatong. Yan mga idol. Konting tubig lang mga idol ang ilalagay natin. Yung sasayad lang yung kanyang dulo. Iilaw na yan. Yan, testingin ulit natin. Yan mga idol. Kahit sa mga idol, nakakabili nito. Yan, sa mga bangketa. Yan nga po natuklasan natin ngayon. Umiilaw pala yan, basta mabasa lang yung dulo niya. Yun lang mga idol, nagbahagi lang tayo ng konting kaalaman. Yan, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Yun lang po, salamat.